Pagpapabuti ng edukasyon ang isa sa mga programang tinututukan ni Governor Ramon V. Guico III sa buong lalawigan ng Pangasinan. Para matupad ito, magpapatayo ng karagdagang tatlong campus ang Pangasinan Polytechnic College sa mga bayan ng Bugallon, Umingan at sa lungsod ng San Carlos. Layo ng proyekto na mapalawak ang libreng edukasyon para sa mga kabataang Pangasinense. Mula nang magbukas ito noong nakaraang taon, mahigit 700 kabataang Pangasinense na ang nakinabang sa libreng kolehiyo.
Dahil dito, patuloy tayong magsusumikap na palakihin pa ang Pangasinan Polytechnic College upang mas marami po tayong matulungan na kabataan na gusto pong makapagtapos ng kolehiyo sa buong lalawigan ng Pangasinan. Ito ang katuparan ng aking pangako nung ako umupo sa aking unang termino bilang gobernador, katuparan ng pangarap ng unang batch na mahigit na 700 estudyante at libo-libo pang nagnanais maging marunong at magaling.
Kaya naman, sa ikalawang termino ni Governor Guico, inilalakad na at naipasa na sa unang pagbasa sa Sangguniang Panlalawigan ang mga ordinansa para sa bagong mga campus. Sa ilalim ng ordinansa, itatayo ang mga bagong pasilidad sa Bugallon, Umingan at San Carlos City. Sa pagkakaroon ng mga bagong campus, mas maraming kabataan na makakapag-aral ng walang iniisip na bayarin. Hangad din ni Governor Guico na magdagdag ng College of Medicine sa naturang paaralan. Bukod sa pagpapatayo ng mga pasilidad, nilagdaan din ang isang Memorandum of Agreement ng PPC at ang Cordillera School of Digital Arts. Ang kasunduan ay para sa Creative Convergence Project na naglalayong palawakin ang kasanayan ng mga estudyante sa digital arts. Magbubukas ito ng oportunidad para sa mga kabataan na hangad na makapasok sa larangan ng creative industries. Nakikipagtulungan ang PPC sa iba't ibang institusyon para sa mas malawak na programa sa edukasyon. Sa pagpapatupad ng mga proyektong ito, layon ng pamahalaan na itaas ang antas ng edukasyon sa lalawigan. Valerie Dismaya, RNG News.